Katuwa ito pero totoo. Kapag nakatanggap ng message sa phone, inilalayo ang telepono at nakakunot ang noo habang binabasa ang chat. Minsan naman, may kasalubong na hanggang tenga ang ngiti sa'yo. Pero deadma ka lang kasi di mo makilala hanggang malapit na sa'yo. Ay, si babe pala! Malabo ang paningin? May natural na solusyon. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-turn on ang notification bell now you won't miss any of our new videos. Karaniwang nagsisimulang lumabo ang paningin kapag 40 years old pataas ang edad. Pero dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng gadgets, paligid at lifestyle, kahit bata ay nagsasalamin na. Ibig sabihin, ang lens sa loob ng mata ay nagsisimula nang mawala ang abilidad upang makakita ng malinaw sa malapitan. Ang tawag sa prosesong ito ay presbyopia. Habang tumatagal at napapabayaan, pwedeng magkaroon ng katarata, glaucoma o macular degeneration na pwedeng mauwi sa pagkabulag. Huwag naman, di ba? Kaya habang maaga, alagaan ang mata. Narito ang natural na paraan para sa masiglang mata at malinaw na paningin at nang hindi na rin magsuot ng salamin. Number 1, ugaliing mag-green tea. Mayaman sa catechins, lutein at zeaxanthin. Ang green tea ay nakatutulong upang maprotektahan ang maselang tissues ng mata laban sa glaucoma at iba pang sakit sa mata ayon sa mga researcher. Sa pag-aaral na ginawa sa hayop kung saan pinakain sila ng green tea extract, lumabas na na-absorb ng retina ang catechins, ang light-sensing tissue na nasa paligid ng likod ng mata. Although kailangan pa ng masusing research sa epekto ng green tea sa mata, maraming patunay na may protective elements ang green tea ayon sa siyensya. Siguruhin lang na puro o fresh ang iinumin na green tea, hindi yung flavored o may halong ibang extracts. Number 2, kumain ng bilberry. Nakatutulong ang pagkain ng bilberries upang mabawasan ang eye fatigue at pagkatuyo ng mata. Mariing sinusuportahan ng siyensya na ang bilberries ay may abilidad upang ma-improve ang paningin, lalo na sa gabi, kahit na kailangan pa ng strong evidence upang mapatunayan ito. Pero sa isang pag-aaral na tumagal ng 2 taon, lumabas na ang mga taong nag-consume ng 120 milligrams ng bilberry anthocyanins araw-araw ay nag-improve ang visual function by 30%, habang ang mga taong hindi nag-take ng bilberry ay lumala ang paningin.
Number 3. Kumain ng almonds. Sagana sa vitamin E. Ang almonds ay mabuti sa mata upang pangalagaan ang unstable molecules na nakasisira ng healthy tissue. Ang vitamin E ay nakatutulong upang makaiwas sa pagdevelop ng katarata at paglabo ng mata. Pwedeng gawing snack ang almonds o ihalo sa salad, cereals at yogurt. Siguruhin lang na hanggang half cup lang ang i-consume araw-araw. Mataas kasi ito sa calories. Sarap! Number 4, uminom o gumamit ng aloe vera. Sa isang pag-aaral na ginawa noong 2012 patungkol sa filtered aloe vera extract sa corneal cells, may ebidensya na ito ay nakatutulong upang mabawasan ang manas at panunuyo ng mata. Ligtas din gamitin ang aloe vera gel sa labas ng eyelids upang guminhawa ang pamumula at maga. Ingatan lang na huwag malagyan ng aloe vera ang loob ng mata. Pwede rin gamitin ang aloe vera ethanol at ethyl acetate extract sa eye drops upang gamutin ang pamamaga at iba pang sakit sa labas ng parte ng mata tulad ng cornea. Gawin ding juice ang aloe vera. Kumuha ng ilang dahon ng healthy at mature aloe vera. Hiwain ito at ilagay ang gel sa tubig. Haluin mabuti at inumin. Ang aloe vera juice ay puno ng beta-carotene na kinoconvert ng katawan na maging vitamin A, ang bitaminang mabuti sa overall eye health. Let's drink aloe vera juice to that. Number 5. Dagdagan ang isda, gulay, prutas at lean proteins. Ang pagkain ng masustansyang isda, gulay, prutas at lean proteins na sagana sa bitamina at minerals na mabuti sa mata ay inirerekomenda ng American Association of Ophthalmologists o AAO upang mapanatili ang malinaw na paningin. Gulay, spinach, kale, carrots, kamoteng kulay orange na siksik sa beta-carotene. Prutas, kahel, oranges at lemons na sagana sa vitamin C. Isda, sardinas, tuna, dilis, alumahan, salmon na sagana sa omega-3 fatty acids at vitamin A, itlog at lean beef. Mayaman sa zinc na nakatutulong upang madelay ang paglabo ng paningin. Huwag kalimutan ang nuts tulad ng almonds, seeds at legumes na mataas sa vitamin E. Narito ang rekomendasyon ng AAO upang mapabagal ang paglabo ng mata. Vitamin C, 500 milligrams, vitamin E, 400 international units, zinc oxide, 80 milligrams, lutein, 10 milligrams, copper oxide, 2 milligrams, lutein, 2 milligrams.
Number 6. Uminom ng tubig. Ang ocular surface ng mata ay nangangailangan ng lubrication upang umayos ang takbo at maging komportable ang pakiramdam. Kung ang mata ay dry, nakaaapekto ito sa paningin. Ang pinakakritikal na component ng tear film, ang liquid layer na naghuhugas ng cornea at conjunctiva ng mata, ay ang aqueous layer. Halos puro tubig ang layer na ito. Kaya kung dehydrated, ang tear film ay natutuyo rin. Maaaring magresulta ng iritasyon at blurry vision. Paano malalaman kung dehydrated ang mata? Mainit ito, parang may buhangin at sensitibo sa liwanag. Number 7, itigil ang paninigarilyo. Dahil mataas ang chance na magkaroon ng katarata, pagkasira ng optic nerve, at mabilis na paglabo ng paningin o age-related macular degeneration, AMD. Ang macula ay ang maliit na parte ng retina na kailangan upang maging malinaw at focused ang paningin. Ito ang sinisira ng paninigarilyo na dahilan ng blurred vision o blurry spot sa gitna ng paningin. Parang wavy din ang tingin sa straight line. Hirap ding ma-recognize ang mukha ng tao, street signs at ibang bagay lalo na kung medyo malayo. Kaya itigil ang paninigarilyo o wag nang simulan pa. Number 8. Magsuot ng sunglasses. Ang tamang shades ay nakatutulong upang mapangalagaan ang mata laban sa mapanganib na ultraviolet o UV rays ng araw. Ang exposure sa UV rays ay nagpapataas ng chance na lumabo ang mata. Siguruhin lang na ang sunglasses ay 100% na may proteksyon sa UVA at UVB rays. Mas mabuti kung ang salamin ng sunglasses ay sakop ang parteng gilid ng mata para hindi makapenetrate ang sinag ng araw sa side. Kung may contact lens, magsuot pa rin ng sunglasses para sa karagdagang proteksyon. Number 9. Limitahan ang pagtingin sa computer o phone screen. Ang pagtitig sa computer o phone screen ng matagal ay dahilan ng malabong vision, hirap mag-focus, sakit ng ulo, eye strain, nanunuyong mata, at masakit na leeg, balikat at likod. Upang maiwasan ito, magsuot ng computer glasses, gumamit ng anti-glare screen kung kinakailangan. Kung nanunuyo na ang mata, pumikit-pikit ng madalas. Sundin ang 20-20-20 rule. Ipahinga ang mata ng 20 minuto. Ibaling ang paningin ng 20 talampakan sa loob ng 20 segundo. Tumayo mula sa computer chair kada 2 oras at magpahinga ng 15 minuto. Regular eye checkup.
Bisitahin ang ophthalmologist o optometrist. Importanteng makita kung may problema sa mata habang maaga pa at mas madaling gamutin, tulad ng glaucoma na walang sintomas. Sa eye exam, malalaman kung nearsighted, farsighted, may astigmatism, may katarata, glaucoma at iba pang pagbabago sa paningin. Seeing is believing. Ikaw, 20/20 vision ka ba? Paano mo na-maintain ang healthy eyes? Tell us in the comment section below. Don't forget to hit the like button, share this video with your friends, and subscribe to Clever-You.